Guys, nandito na naman po ang inyong cute na vlogger, Charlotte. So for today's video mga guys, no, ano nga ba yung laman po ng aking ref mga guys? So yung ref po namin mga guys. Ano kayang laman ng ref namin mga guys? Sa tingin mo mga guys, ano kayang laman ng ref namin mga guys? So, ang ganda-ganda pa ng ref namin mga guys, oh. O, tingnan mo. Oh, ha, di ba? Ang ganda pa niya. Oh, nilinisan ko siya mga guys, no. Ayan, oh. <coughs> So, tingnan natin kung ano po ang laman ng aking ref. Marami bang pagkain? Sige nga, tingnan nga natin kung anong laman. Hindi na ako makapaghintay mga guys. Tingnan natin. Oops, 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 oops. Tididididing. Oops, oops, oops. Wait lang. <laughs> Guys. <laughs> Chalang! So, tingnan na po natin yung laman ng aking ref mga guys. Tidididing! Tididing! <laughs> Ayan mga guys, oh. Ayan ang laman ng aking ref. Oh, ha. Oh, ayan, close natin, close. Oh, ha. Ayan mga guys, no. Ayan. So sad mga guys, no. Sira na kasi siya mga guys, yung ref ko, no. So, ganyan na lang po yung ginawa ko mga guys, no. Kasi nga po mga guys, no, marami po kaming alaga dito sa bahay. Marami din pong ipis, marami din pong mababait. So, minabuti ko po na dito ko na po siya ilagay, no. Kasi nga po mga guys, no, dito talaga mga guys, no, hindi makakapasok yung ipis at saka daga. Unlike nitong lagayan ko dati mga guys, so ayan, no. Ito yung lagayan ko. So, ayan mga guys, no, nakakapasok siya dyan. So, pati yung ipis, minsan yung mabait guys dito, pumapasok siya dito. So, sabi ko, napag-isip-isip ko mga guys, no, mas maganda ito na lang po yung aking gagamitin. Total, sira naman na po siya mga guys, no. Ayan, no, di ba? Ang ganda, di ba? <laughs> So, ayun mga guys, no, ayoko kasi siyang, guys, no, ayoko kasi siyang ibenta sa mga, yung alam mo guys, no, yung mga nangangalakal na umiikot guys, no. Sayang kasi mga guys, no. Bali, nabili ko kasi to guys ng ano, no, ng second hand. Kaya lang mga guys, no, sira na siya. So, kung ipapaayos pa namin siya mga guys, no, baka mamaya magbayad kami ng mahal. Kaya ito na lang mga guys, no. O, di ba? Ang ganda ng ref ko. Lagay ng mga plato. <laughs> Char lang. So, ayun mga guys, no? O, di ba? At least malinis na, no? Hindi na po papasok yung ipis at saka yung mabait. Yun lang po mga guys. Kasi, thank you for watching. Bye!